Hi guys! For today's video, gagawa naman tayo ng napakasarap na merienda. Simple lang ang mga sangkap na kakailanganin natin dito at napakadali lang itong gawin. Kaya naman, tara umpisahan na natin. Sa isang bowl, pagsamahin lang natin ang half kilo na third class na harina, 2 tablespoon na baking powder, dalawang sakto pack ng powdered milk, half cup na sugar, half teaspoon ng salt. Haluin lang natin. And then maglalagay na tayo ng 1 large egg. Haluin natin ulit. And then sunod na natin ilagay ang 1/8 cup na vegetable oil. Haluin lang natin. At maglalagay na tayo ng 3/4 cup na water. Masahin lang natin. Kung napapansin nyo medyo dry pa yung ating mixture, ay pwede nyo dagdagan ng tubig. Paunti-unti lang. So once ganito na yung consistency ng ating dough, i-rest muna natin siya for 30 minutes. Takpan lang natin. After 30 minutes, pwede na nating hulmahin yung ating dough. So make sure lang malinis ang inyong mga kamay, mahugas ng mabuti. And then gagamit ako dito ng 1 tablespoon na panukat para pantay-pantay yung ating mga tinapay. So scoop lang tayo. And then i-form natin to into balls. Gaya nito. Ayan. And then, i-dip natin to sa tubig para kumapit yung ating mga sesame seeds. And then, i-roll natin to sa sesame seeds. Make sure lang na makoat natin mabuti sa sesame seeds. So, ayan. So, gawin lang natin yan sa natitirang dough.
And then, prituhin lang natin to sa mainit na mantika until mag-brown. Make sure lang na nasa medium-low heat ang ating apoy.
Antayin lang natin maluto until mag-brown. Once ganito na yung itsura nila, dark brown na, pwede na yan hanguin na. Kung mapapansin nyo, parang bumukas sila, diba? So, hanguin na natin. Mas maganda kung lagay natin sa strainer.
And that's it! Narito na ang ating quick and easy binangkal. Enjoy! I hope nagustuhan niyo po ang recipe natin for today. Maraming salamat po at ingat palagi. Bye!